Magandang araw mga kamanok. So ngayong araw mga kamanok ay i-update ko lang po kayo dito sa ating mga sisiw. So eto na po sila. Ganito po yung pamamaraan ko sa aking pag-aalaga. So paggabi nilalagay ko po sa ganitong kahon na butas-butas. Ito po yung nagsisilbing painit nila sa kanilang katawan at protection din po sa mga lamok, ganun din po sa mga daga na pwedeng kumain sa kanila dahil open area po tayo dito sa ating munting manukan. Bali, ang edad po nito mga kamanok ay eleven days na. So nung auno po sila napisa, unang-una mapapansin nyo po agad na sa ganitong edad na eleven days dapat malalaki na sila. Kaya po hindi ganun sila kalalaki agad dahil nagkaroon po sila ng sakit. Nakita ko na medyo mapula yung kanilang ipot. So ibig sabihin tinamaan po sila ng coccidiosis. So doon po tayo nagbabase at doon po natin malalaman yung sakit ng mga sisiw sa kanilang mga ipot. At ganoon din po sa mga malalaki nating manok, mga kakirel. So sa ipot po natin malalaman kung ano yung sakit nila. So at eto na po sila mga kamanok, bali papakawalan ko na kaya dahil tinutukan po nila yung kanilang ipot. So ayan, bali limang piraso po sila mga kamanok. At malalakas naman na sila oh. So ngayon titingnan po natin yung kanilang ipot kung maganda na ba, kung walang kulay pula. Bali ito na po yung ipot nila mga kamanok. At ayan oh, medyo may bahid pa rin ng pula o dugo yung kanilang ipot. So ibig sabihin hindi pa sila totally magaling sa kanilang sakit. Ayan, mapupula pa. At medyo okay naman naman ngayon mga kamanok dahil nung mga nakaraang araw. Ayan oh, ayan yung ipot nila oh. So makikita natin na ayan oh, sobrang pupula oh. Bali ang gagawin natin mga kamanok, bibigyan muna natin sila ng gamot bago natin sila patukain. Bali isi-share ko lang po sa inyo mga kamanok yung ginagamot ko sa kanila o doon sa ating mga sisiw kapag tinamaan yung ating mga sisiw ng coccidiosis. Bali ito po mga kamanok yung ating ginagamot dun sa ating mga sisiw na may sakit na coccidiosis. Ito pong gawa ng Battlecock na Sulfur Q R. So kasabay po niyan mga kamanok, ito po yung ina-alternate natin na Premoxil powder. Kaya po ako nagbibigay nito mga kamanok, itong Premoxil powder na soluble dun sa ating mga sisiw ay para maiwasan po natin yung secondary infection. Siyempre pag may secondary infection mga kamanok, pwede silang magkaroon ng lagnat. At pag nagkaroon sila ng lagnat, pwede silang sipunin. Pwede pang ibang sakit ang may dumapo sa kanila. So yun po, bali pre-prevent na po natin na kapitan sila ng secondary infection maliban po dun sa sakit nilang coccidiosis. Kaya nagbibigay po tayo ng Premoxil powder. At ganun din po ito mga kamanok na Bitmin Pro. So habang ginagamot po natin sila, nagbibigay po tayo ng Bitmin Pro na sa ganun mga kamanok ay lumakas yung kanilang immune system at mabilis silang gumaling sa kanilang sakit. Ang pamamaraan ko po ng pagbibigay nitong Sulfur Q R at Premoxil at Bitmin Pro. So halimbawa po Lunes, ang ibibigay ko po ay Sulfur Q R. Tapos sa hapon po, Bitmin Pro. So hinahalo ko po ito sa kanilang patuka o di kaya naman ay sa kanilang inumin. At pagdating naman po ng Martes, ito pong Premoxil powder. So hinahalo ko din po ito sa patuka o di kaya naman ay dun sa kanilang inumin. At pagdating po ng hapon, yung Bitmin Pro. Kung minsan naman po, ito pong Bitmin Pro ay hinahalo ko po dito sa Sulfur Q R sa umaga. At ganun din po sa Premoxil sa umaga, hinahalo ko po itong Bitmin Pro. At pagdating naman po sa hapon, binibigyan ko po sila ng pure water lang. So nang sa ganun, ma-cleansing naman po yung kanilang bituka. So ganun po yung pamamaraan ko ng paggamot mga kamanok dun sa aking mga sisiw na eleven days na ngayon. So nakita nyo naman po kanina na malalakas na sila, masisigla. Bali ipapakita ko po sa inyo yung pamamaraan ko ng pagbibigay sa kanila ng gamot. So bali ito po, ayan, babawasan lang po natin para concentrated. So ngayong araw mga kamanok ay ang naka-schedule natin na pagbibigay ng gamot sa kanila ay Premoxil powder at Bitmin Pro. So ihahalo na po natin dito sa tubig, tapos mamayang hapon yung plain water na lang. So ang binibigay ko po sa kanila mga kamanok ay yung sakto lang na mauubos nila hanggang tanghali. Kasi magdating ng tanghali, aalisin na po natin yun para pagdating ng hapon, may uwaw na ulit sila. So ganito po mga kamanok. So ilalagay lang po natin dito sa ating tubig. Tapos yung ating Bitmin Pro. So doon po sa mga nagtatanong kung ano po ang gamot doon sa mga sisiw na nagtatai ng mapula o may dugo, ganito po ang aking pamamaraan. Pwede nyo pong gayahin yung ganitong pamamaraan sa inyong mga sisiw. So pag nakanaw na po natin na ganyan, ibibigay na po natin doon sa ating mga sisiw.
So ayan na sila oh. Yun. So makikita nyo naman mga kamanok na ang lalakas na nila uminom. Ang sakit po ng coccidiosis ay hindi po madaling gamutin yan mga kamanok. Isa, dalawang araw, tatlong araw, pag hindi mo nagamot yan, automatic yung mga sisiw mo ubos yan. So kung mapapansin nyo mga kamanok, yung ating mga sisiw ay medyo naantala yung kanilang paglaki. Dahil ngayong araw, eleven days na sila, pero ganyan yung laki nila oh. Parang mga one week old lang sila o five days old. So ganyan po yung pamamaraan ko ng paggagamot sa kanila. So ito pong gawa ng Battlecock mga kamanok na Premoxil Powder, Bitmin Pro at Sulfur Q R ay napakabisa po sa mga sakit. Hindi lang po sa kagaya ngayon na sakit ng ating mga sisiw na ginagamot natin. Pwede rin po ito sa pisik, halak, sipon, sugat, lagnat, pwede rin i-bacterial flushing, pwede rin sa malaria, bulutong, kuraysa, fowl cholera at laway-laway. So ito naman pong ating Bitmin Pro ay nakakapag-enhance po siya ng immune system, ng energy, anti-stress, digestion enhancer at growth enhancer. So kumpleto na po itong ating Bitmin Pro na gawa ng Battlecock.